Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat, mga Q? Update lang, mga Q. Ayan, para po sa gig ng Elias J TV Band mamayang gabi. So ngayon nga po ay July 1 at nakaschedule po sila dito po sa San Carlos, Bacolod City, mga Q. At kanina 3:30 PM ay dumating na po yung mga member po at si Elias J TV dito po sa San Carlos. At dito na sila ngayon, mga Q, dumiretso nga sa hotel na kanilang tutuluyan, mga Q. So ayun guys, abang-abang po sa mga taga San Carlos. Kanina guys, sa Facebook group, ayan, sa mga Facebook po ng mga taga San Carlos, grabe guys, nagkakagulo na sila. Sobrang excited na po talaga sila, mga Q, sa pagdating ni Elias J TV kasi, mga Q, ang tagal po nilang hinintay. More than 1 month po <laughs> yan bago sila napuntahan ni Elias J TV. Kasi, mga Q, marami po kasi nakaschedule. Yan, sunod-sunod po. Yan, may mga iba nga na-cancel, may mga iba nga hindi na tinanggap ni Elias J TV, mga Q. Kasi nga sunod-sunod po, fully book po sila nung June, mga Q. So ito po, unang araw ng July, mga Q, July 1, ay dito agad sila rumatsada, mga Q, sa San Carlos, yan, Bacolod City. Grabe guys, lumipad po sila from Manila, mga Q, papuntang dito po, San Carlos, Bacolod City. Kasama po dito, mga Q, ni Elias J TV yung kanyang dalawang bodyguard at syempre yung kanyang personal assistant na nag-aasikaso talaga palagi sa kanyang mga Q, sa kanyang mga susuotin, yan, sa kanyang mga pagkain, mga Q. So kasama po lagi si Sir George. Ayan po siya, mga Q. So ayun guys, abang-abang po. Ayan, sa mga taga San Carlos. <laughs> Ayan, excited na ba kayo? Mamaya, mga Q, guys, grabe, gagawa na naman ng history. Mamaya si Elias J TV, mga Q, pupunuin niya na naman ang venue nito, mga Q, sa San Carlos, Bacolod City. Nakita niyo naman yung venue, mga Q, kanina na-upload natin. Napakaganda guys, grabe. Kahit umulan, mga Q, walang problema sa venue nila guys kasi naka-covered court po siya, mga Q. Yan, kaya walang <laughs> problema kahit umulan. Pero syempre, ipagdasal natin guys na wag umulan. Yan, wag umulan. Kasi yung iba ka dyan, mga Q, nasa labas. Ayan, like for example, yung mga vendor, yung mga nagtitinda ng pagkain. Yan, mahirap naman, mga Q, pag umulan. So sana ipagdasal natin guys na wag umulan sa kanilang gig mamaya dito po sa San Carlos, Bacolod City. Grabe guys, no? Excited na po. Ayan, no? Ang dami po nila, mga Q, nakaabang po dito sa pagdating po ni Elias J TV. So dito kaagad yung iba, mga Q, pumunta sa hotel kung saan po dito tutuloy mamaya yung Elias J TV Band. So dito sila magbibihis, yan, dito sila matutulog. After gig, mga Q, dito rin po sila didiretso, mga Q, para makapagpahinga, mga Q. Din kinaumagahan, lipad na naman sa another gig, mga Q. So yun lang guys. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Again po, suportahan po natin ang Elias J TV Band kasi marami po tayong aabangan sa kanila, mga ka-Q, this coming July, mga Q. At aabangan din natin yung paggawa nila ng pelikula, mga Q, na may title na Lipad, mga Q. Siyempre guys, hindi lang po si Elias J TV, mga Q, kundi kasama po lahat ng kanyang mga kabanda guys. So storya po nila ito mga Q, yung gagawin nilang pelikula na Lipad. Ayan, panoorin nyo guys yung video natin. Bago ito guys, panoorin nyo, ginawa natin ng video yan mga ka-Q. So yun mga Q, grabing budget, 20 to 25 million mga Q. <laughs> Ayan, hindi natin sure kung kailan yan gagawin. Ayan, pero I'm sure mga Q, mabadaliin nila yan para at least maraming makapanood habang mainit-init pa ang Uhahay Elias J TV natin. Ayan no. Yan, o di ba? Dito mga Q, mapapansin natin na nakangiti pa rin si Uhahay mga Q. Pero ramdam natin guys, kasi meron pa siyang injury ha. Yan, remember natin guys, meron po siyang injury doon po sa pagtalon niya sa Ormoc Leyte. So kahit paano guys, iniinda pa rin niya mga Q. Yes po, hindi na po siya maga. Ayan, medyo ano na po siya, okay-okay na po yung kanyang paa. Pero kahit paano guys, nakakaramdam daw po siya ng kirot. Yan, masakit pa rin daw. So nakakatulong po talaga yung iniinom niyang gamot na panglaban po sa sakit mga Q. So ayan o, makita natin nakangiti po siya. Pero ramdam natin mga Q na ano po talaga, parang pagod po siya. Ayan, parang may dinaramdam <laughs> talaga. So sana maging okay mamaya yung performance at walang mangyaring hindi maganda. Ayan, so yun lang mga Q, ingat-ingat po kayong lahat dyan sa San Carlos. Ayan, Bacolod City. Enjoy lang po natin yung pag-perform ng Elias J TV mamaya. Ayan, sa mga gustong sumabak, ayan, sabak lang po kayo. Ayan, samantalahin nyo na na nandyan po si Elias J TV. Ayan, sa lugar ninyo. Samantalahin nyo na yung pagsabak kasi baka matagal-tagal ulit bago makabalik dyan si Elias J TV. So mamaya guys, wag na kayong mahiya. Akyatin nyo na kaagad. Malay nyo mag-viral din kayo ulit. Katulad dun sa babae sa ano, Ormoc Leyte. <laughs> Nag-viral po siya mga Q. Ayan. So yun lang guys. Maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Ito po update ko lang po ito sa inyo guys. So abangan nyo pa yung mga update natin dito po sa gig nila sa San Carlos, Bacolod City, mga Q. Abangan nyo lang. At sana po sa mga hindi pa po nakapollow dito sa YouTube channel natin, sana po i-follow po ninyo mga Q, sa mga legit Elias J TV fanatic dyan mga Q. Sana guys, suportahan po ninyo itong aking YouTube channel mga Q. Kasi malaking tulong ho talaga yung pag-subscribe, pag-like, comment ninyo mga Q dito po sa aking YouTube channel para mas makilala pa po yung ating idol Elias J TV mga Q, para mas lumawak po yung kanyang reach, yung nararating ng kanyang kasikatan mga Q. So yun lang guys, ingat po kayo palagi. God bless po kanunay po sa ating lahat. Ampeng mga Q. Thank you for watching guys. Ingat po kayo palagi. Yan sa mga gagawin ninyo. Keep safe everyone. God bless po.